Breaking news! Nako mga kababayan, sino yung atapang atao pero atakbo? Ito yon mga kababayan. Alam mo ba kung ano similarities nitong magkakapatid na Duterte, mga kababayan? Lahat sila matatapang pero hindi sila sumisipot sa laban. Una dito si Sara. Yung ang tapang-tapang magsalita tungkol sa confidential funds. Pagdating sa hearing, hindi rin sumipot. Pangalawa, itong si Baste Duterte, sayang ang tato. Yung ang tapang-tapang magsalita sa harap ng TV, mga kababayan. Hinamon ng boxing si Torre. Nung pinatulan, hindi rin sumipot, nagtago. Walang nakita sa loob ng ring. Dinaga, matapang lang sa harap ng TV. Pangatlo, itong si Pulong Duterte. Si Congressman Pulong Duterte, mga kababayan, ang tapang din, haharap daw sa ICI. Hindi sumipot. Anong nangyari sa mga Duterte, mga kababayan? Ito na, mga kababayan, sino ba talaga mas magaling pagdating sa accountability? Sa panahon ng pagsubok, doon lumalabas ang tunay na leader. Sa ICI investigasyon, dalawang magkakaibang pag-uugali ang nakita ng publiko. Si Cong Pulong Duterte, mga kababayan, ay umiwas. Tinawag niya na harassment ang investigasyon. Kinwestiyon niya ang mga otoridad at tumalikod sa pagkakataong magpaliwanag. Dito na tayo kay Congressman Sandro Marcos, mga kababayan. Humarap, kinilala ang proseso, handang makipagtulungan at nilinaw sa paninindigang walang sino man ang mas mataas sa batas. Yan, dapat. Magkaibang pananaw sa pananagutan, magkaibang pagtrato sa kapangyarihan, magkaibang klase ng leader, mga kababayan. Itong dalawang ito, isang matanda at isang bata, doon ako sa bata, matapang na Sandro Marcos.